Yon mga Lodi, so good evening. Umalis na pala tayo sa bahay kanina. Gumapang tayo hanggang dito sa Las Piñas. So nandito tayo sa tapat nitong Las Piñas General Hospital, seven eleven. So dito tayo mag-aantay-antay uli ng kapalaran natin kagaya kagabi. Same ang oras, parehas ang oras, nine thirty. Nandito rin tayo kagabi. So ganun talaga. So medyo matraffic pababa na Aguinaldo. Uh, wala tayong nakuha ang booking. May pumasok sana. Uh, Pa-Gentry tsaka Molino four. So dahil ang target natin papunta ng Manila, papasok ng Manila, di natin kinuha. Mga Lodi. So abang-abang tayo. Parang kagaya pa rin yata kagabi. Same uh, time, halos nandito tayo. Ang kaganda lang kagabi, ay, ganun din, dito rin tayo nakaumpisa ng booking. So tayo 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 ng kapalaran natin dito mga Lodi. Okay, alright. So mag-abang tayo. Ganun talaga mga Lodi, minsan talaga may pagkakataon na Cavite pa lang may booking ka na pababa. Pero may pagkakataon talaga na wala. Kagaya ngayon, dalawang gabi na, wala tayong booking na pababa. Alright, so tiyagaan lang talaga mga Lodi. Uh, ano muna, puhunan talaga tayo sa gas. Pababa, mga nasa thirty kilometers mga Lodi. Alright. Yun. Abang-abang tayo. So meron yan dito. Pagka mga uh, pakikiramdam natin pag wala talaga. Pag alas diyes, alas diyes media na, pababa talaga tayo mga Lodi. Alright. Pero meron at meron to. Malamang kahit na papasok ng Parañaque, kahit maliliit lang ang pamasahe, kukunin talaga natin yan. Kasi uh, rides din yan, booking din yan. Alright. So tiyaga lang mga Lodi. Ride safe, keep safe sa atin. So medyo busy ang kalye. Uh, matraffic. Alright, so si Pops magda-drop off. So malusog ang kanya nakuha ang ano, uh, pasahero. Alright. Yon, good evening mga Lodi. What's up? What's up, Doc? Wala no? <laughs> Tiyagaan talaga. Ako nga, alas nuwebe media, alas diyes ako nakakuha sa Las Piñas ng isa, yon, lipat ako dito.
Abang-abang. Tiyagaan, parang kagaya kagabi. Kagabi nga, alauna na, dalawang booking pa lang ako noon.
Maaga ka na bumawi.
Yung paumaga, yan. Tuloy-tuloy. Pag ganito naman talaga, patay ang biyahe natin. Yan si Pops, oh, shout out kay Pops. So, abang-abang tayo dito, mga Lodi. Alright. Yun, mga Lodi. So, update tayo. Nakakuha na tayo. Pang nakadalawang booking na tayo. So, galing ng sa may Midas Casino, papunta dito sa multinational, mga Lodi. So, napakaswerte rin natin na uh, nakuha natin yung parang ano siya, parang Vietnamese o Chinese ba. one fifty-five yung si ano, pamasahe, pero binigay three hundred pesos. So napakaswerte natin. Parang binayaran na lang din niya yung balikan. Alright. Yun. So huminto muna tayo dito. Mag-abang-abang tayo ng konti. Baka makakuha tayo ng booking, mga Lodi. Yun. Alright. So abang-abang tayo. Habang wala sa bakanting lote, magpa-flush out muna tayo ng ating liquid. Alright. Kasi hindi sa lahat ng oras meron tayong pwesto. Alright. Yon, what's up? Good morning mga Lodi. So nandito na tayo sa Mandaluyong. Buti mapalad, matagal tayo nagantay sa Las Piñas. Buti kumuha tayo doon ng short ride ng Las Piñas, Las Piñas. Pag drop off natin sa Naga Road, nakakuha tayo ng papunta rito sa Mandaluyong mga Lodi. GCash payment, two hundred ninety pesos. Okay na rin yan. So na-reach na pala natin ang ano, one hundred K. One more than one hundred K na ang ating mutmut si Red. one hundred thousand forty-two kilometer na. So nandito tayo sa Robin, Robert, ano, Robinson Cybergate Tower three sa along uh, Pioneer. Yun, alright. So dito na tayo mag-abang-abang. Lagi pangatlong beses na ako na panggabi na napunta rito na nag-aabang-abang tayo ng booking dito. So dahil sa palibot dito, mga call center, magtsatsaga tayo dito mga Lodi. Uh, mag-abang ng booking natin. Alright, so kahit pa paano, para meron tayo limang booking. Yun. Alright. So mag-aabang tayo ng pang-anim. So anong oras na? Mag-alas dos na mga Lodi. Alright, so sana pag uh, ano sa mga oras na ito hanggang mamaya magtuloy-tuloy naman tayo. Dahil kailangan natin maka-generate na maraming booking para do sa ating incentive. Makakaya ba? Eh matumal ang panahon. So maraming rider tayo na dadaanan, nakatenga. Mga nasa seven eleven, nasa kung saan saan. Pero meron din naman mga bumabiyahe. Tiyaga-tiyaga lang talaga. So napa-Las Piñas tayo kanina, nagtagal tayo ro sa Las Piñas. So nandito na tayo sa Mandaluyong.
Saan pa kaya tayong lugar mapapadpad? Alright, so umaga na mga lodi. So keep safe, ride safe. Sa mga inaantok na dyan, magkape na kayo mga lodi. Alright. Sa mga bumabakbak dyan, time to time naman talaga, matagal ang pahinga natin kasi tagal tayo nag-aantay ng booking. Alright. Yun. Antay tayo dito, pagtsaka tayo dito mga lodi. Kasi dito naman, yan o, sa driveway, maluwag naman, hindi naman nagsisita, hindi nagpapalis ang gwardiya dito. Mabait yung gwardiya dito mga lodi. Hindi kagaya sa B G C. Talagang kahit safe naman, di ka nakakaabala, hindi ka naman nasa driveway, paalisin ka. Uh, itataboy ka ng kanilang mga marshal. Okay, o, ingat-ingat dyan sa mga along B G C, mga lodi, kasi ang mga marshal dyan minsan nag, nanin, ano, naninikit sa mga inabutan nila. Alright, bawal dyan matulog. Okay, alright. So abang tayo, no? Abang na tayo ulit. Nabubulol tayo mga lodi kasi malamig ang panahon. Alright, so keep safe, ride safe. Yon mga lodi, so good morning, good morning. So pasado alas dos, mag alas tres na mga lodi. So inakuha natin sa may Cybergate doon sa Clean Fuel, sa kasunod niya seventy-three pesos papunta dyan sa F. Ortigas. Okay, kahit sakto ang binigay, at least uh, may booking tayo. So nandito tayo tumambay muna sa ano, you know, corner ng Acacia Lane at Shaw Boulevard. Yan o. May stoplight dyan, Shaw Boulevard dyan. Sa unahan yan, may I T Center. Yun, so dito na tayo kasi kung may booking dito sa mga bahayan dyan, malapit tayo. Kung may booking tayo sa ano, center, Shaw Boulevard, malapit din tayo mga lodi. Hindi na natin kailangan magpaikot-ikot para mag U-turn. Yun, dito na tayo sa kantong to. Malamig ang panahon ngayon mga lodi. Malamig ang umaga. So dito tayo. Ang kabila, gaantay din mga tricycle yan mga lodi, oh. Sa may saradong Jollibee. Alright. Yun, tiyaga tayo kahit papano lodi. Uh, naka-anim na pirasong booking na tayo. Booking trips. So tuloy-tuloy pa tayo hanggang mamaya pang alas nuwebe ng umaga. Alright. Yun, what's up mga lodi? So uh, nakapagkape na tayo kanina. Tapos sa uh, pandesal doon sa bakery sa Maginhawa mga lodi, kay Monas Bakery. Tapos tambay tayo doon, nakakuha tayo ng papuntang Eastwood. Dahil sobrang dami sa Eastwood ng rider, light blue, red, tsaka blue, ay lumipat tayo dito sa may tapat nitong Green Park.
Yun. Dito na tayo magbabaka sakali kasi sobrang dami doon. Ibig sabihin, wala pang nag-uwian. Yun, dito tayo kasi alas singko pasado na. Ang, uh, ang hunting natin ditong booking, yung mga papasok na sa trabaho, mga lodi. Yun, oh. So nag-uumpisa na lumalabas ang mga sasakyan. Nagiging busy na. Ano ba itong Mariano ba yan? Basta itong nasa ano ko, gate yan ng Green Park. Yun, marami rin lumalabas na mga residente. So papasok na yan sa mga opisina nila o maghahatid ng mga estudyante. Yun, alright. So tsatsaga na tayo dito mga lodi, magantay. Kasi pagka Karangalan Village, pag pumasok dito sa atin, kaya natin kunin. Alright. Yun. Kahit pa paano mga lodi, so siyam na booking tayo. Puro lang mga ano ito, mga halos mga short ride. Yun. Kasi two hundred fourteen top up pa lang naubos natin. Ang two fourteen top up mga lodi, ano yan, uh, one thousand two hundred ang gross income. Yun, kailangan pa natin kumita ng pang top up, pang gasolina. Uh, konting dagdag pa. Alright. Kasi yung one two na yan, kay misis yan. Alright. Tiyaga lang talaga mga lodi. Tapos yung isang daan pa, ginamit natin panload sa ating uh, Smart Bro. Kasi naubos ng data ni Smart Bro. Si Smart Bro talaga hindi talaga siya uh, one week, six days lang siya talaga lagi. Alright. Tapos ang data naman ni Globe napakahina mga lodi. Time to time nawawala. So si Smart lang ang sakalam. Si Smart Bro. Okay, alright. So tiyagain na natin. Magantay-antay tayo dito mga lodi. Yon mga lodi, so galing Green Park, nakakuha tayo doon ng fifty pesos papuntang Kalye Industria. Tapos galing Kalye Industria, dito naman tayo sumubok sa uh, Marpi, Cubao. Pagitan nito yata ng San Roque tsaka Marpi. So nandito tayo sa may ano, uh, J P Rizal Avenue, malapit sa twenty up. Yun, dito na tayo sa mga may bahay-bahay dito mag-hunting ng booking mga lodi. Kasi doon napakarami sa Eastwood na uh, mga rider. So ang daming rider. So possibility na makakuha tayo ng booking doon maliit kasi sobrang dami. Tiyempohan lang. So nandito tayo. Alright, dito na tayo mag-aabang-abang mga lodi. So kahit pa paano, sampung booking tayo. So uh, mas matumal ngayon yung Miyerkules at uh, Huwebes. Mas maganda pa yung kahapon kasi nung pagpasok ng alas tres, nagtuloy-tuloy ang booking natin. four fifty to two hundred pesos. Ngayon, puro gurami. Uh, ninety-seven tsaka fifty ang kinuha natin. Magkasunod mula alas kwatro yung kanina.
Mga alas singko pala. Mga alas singko na tayo nakuha natin yun. Halos. So anong oras na ngayon? Mag-alas alas singko media yata, mag alas sais na. So paliwanag na mga lod. Yun, paliwanag na ang paligid. Yun, abang-abang tayo. Talagang tiyaga-tiyaga kahit papaano siguro. Maka one thousand two man lang tayo maibigay kay misis na net income natin sa magdamag na biyahe natin. At uh, makapaggasolina tayo at top up. Uh, wala na tayong hanapin pa. Goods na yun kahit papano. Kahapon naman one thousand five hundred na ibigay ko sa kanya. So basta meron tayong ganun sa araw-araw, one thousand two hundred and up. Alright, so walang problema sa atin yan. Basta kumita tayo sa magdamag na ating biyahe. Alright. Kasi ang abono natin talagang gasolina na nadagdag dahil sa gapang natin pababa at saka pagsundo natin kay Melissa, uh, nasa ang abono natin one hundred pesos. Yun, dagdag yun sa ating gas consumption, pero okay lang yun. Alright. Yun, alright mga lodi na. So nasa bahay na tayo. Alright. So nagsasaing na dito. Yun ang ulam natin. Chicken curry. You know. Alright. Parang masarap yan. May cooks ah. Yun, okay, alright. So mamaya na naman tayo. Sa gabi na naman ulit tayo. So tutulog tayo ngayong araw. Anong oras na? And alright. So gigising tayo ng mamaya ng hapon. Alright. Kain man tayo. Tom Jones na. Alright. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe mo na yan. At paki-like and share, paki at paki-click ang notification bell para ma-notify ka ang dumi ng aking ano, liig sa alikabok sa mga upcoming uh, upload vid, uh, upload na video na upload ko sa aking channel, Melch Teryoso Official. Bulol-bulol tayo. So kita nyo mga lodi, oh, para tayo may kwintas na alikabok. Kasi yung ano lang sa damit yung dito. Alright. So, peace. I'm out.